Makabansa one, Batayang Impormasyon sa Pinagmulan ng Sariling Paaralan, Quarter three, Week three. Saan ka nag-aaral? Nalalaman mo ba na ang mga batayang impormasyon tungkol sa iyong sariling paaralan? Sagutin ang mga tanong sa ibaba. Isulat ang iyong sagot sa sagutang papel. Unang tanong, ano ang pangalan ng iyong paaralan? Pangalawa, paano pinangalanan ang iyong paaralan? Pangatlo, saan ito matatagpuan? Pang-apat, kailan naitayo ang iyong paaralan? Panglima, ilang taon nang naitayo ang iyong paaralan? Ngayon, kayo ay inaasahang masasagot ang mga tanong mula sa maikling kwento ng sariling paaralan at matutukoy ang mga batayang impormasyon sa pinagmulan ng sariling paaralan. Taguyod, ibig sabihin ay pagbibigay tulong o suporta. Naitatag, ibig sabihin naitayo ang isang lugar o pangkat. Tahanan, lugar kung saan naninirahan ang pamilya. Ang paaralan ay ang lugar kung saan tayo nag-aaral. Sa lugar na ito, nakakasama natin ang ating guro at mga kamag-aral. Dito tayo natututong magbasa, magsulat, at magbilang. Nararanasan din natin ang mga masasayang gawain tulad ng pagguhit, pagkanta, at pagsayaw. Mayroon pa tayong kwento ngayon. Ang pamagat ay ang bagong paaralan ni Eliza. Papasok na si Eliza sa bago niyang paaralan. Lumipat siya ng paaralan dahil lumipat sila ng tirahan. Pagpasok pa lang niya sa paaralan ay nakita na niya ang malaking nakasulat sa pader. Welcome to Tapulao Elementary School. Naisip niya na kaya Paaralang Elementarya ng Tapulao ang pangalan ng paaralan ay dahil matatagpuan ito sa Barangay Tapulao.
Binati ni Elisa ang magandang umaga ang kanyang guro na si Ma'am Shelley. Ikinuwento ng kanyang guro ang pagkakatayo ng Tapulao Elementary School. Ayon sa kanya, itinayo ang paaralan noong taong nineteen fifty-four. Iisa lamang ang gusali sa paaralan at iilan pa lang ang mga silid-aralan. Sinabi din ni Ma'am Shelley na na ngayong taon twenty twenty ay sixty-six na taon nang nakatayo ang paaralan. Basahin ang mga batayang impormasyon tungkol sa paaralan. Una, pangalan ng paaralan. Ang F C Del Rosario na nasa Samal, Bataan ay ipinangalan sa nagmamay-ari ng lupa kung saan ito itinayo. Ang iba namang paaralan tulad ng Tomas Pinpin Memorial Elementary School sa Abucay, Bataan ay pinangalan sa bayani ng bayan na si Tomas Pinpin. Ipinangalan naman sa Barangay Tapulao ang, pang-, ang paaralan ng Tapulao Elementary School kung saan ito nakatayo. Pangalawa, lokasyon ng paaralan. Ito ang eksaktong lugar kung saan matatagpuan ang paaralan. Tinutukoy nito ang barangay, bayan, at probinsya na kinaroroonan ng paaralan. Taon ng pagkatatag. Ito ang taon kung kailan itinatayo ang paaralan. Upang malaman mo kung ilang taon na ang paaralan, ibabawas mo ang kasalukuyang taon sa taon ng pagkakatatag nito. Tingnan ang mga impormasyon tungkol sa larawan, tungkol sa Kabalutan Elementary School. Sagutin ang mga tanong at isulat ang sagot sa sagutang papel. Unang tanong, ano ang pangalan ng paaralan? Pangalawa, paano binigyan ng pangalan ang paaralan? Pangatlo, saan ito matatagpuan? Pang-apat, kailan itinayo ang paaralan? Kalima, ilang taon na mula nang naitatag ang paaralan?
Punan ng angkop na batayang impormasyon tungkol sa ating paaralan ang sumusunod na talata. Isulat ang letra ng iyong sagot. Letter A, pangalan. B, bilang ng taon ng paaralan. C, dahilan ng pagpapapangalan. D, taon ng pagkatatag. Or letter E, lokasyon ng paaralan. Sagutin ang mga tanong tungkol sa sariling paaralan. Isulat ang iyong sagot sa sagutang papel. Una, kailan itinayo ang ating paaralan? Ikalawa, ilang taon na ito mula nang ito ay maitatag? Pangatlo, saan matatagpuan ang ating paaralan? Kaapat, ano ang pangalan ng ating paaralan? Kalima, bakit ito ang pinangalan sa ating paaralan?